Meron bang mga manok na tandang sa inyong lugar? At marahil ay napuna mo na rin ang mga mahaba nitong tahid sa likod ng kanilang mga paa. Subalit nakakita ka na rin ba ng manok na tandang na mayroong sungay? At iyan ang ating pag-uusapan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating alamin kung papaano nga bang ang mga manok, partikular na ang tandang, ay maaaring magkaroon din ng sungay. At papaano mo nga ba ito? Magagamit bilang bertud o talisman. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga manok, partikular na ang mga tandang o rooster, ay talagang nagtataglay ng mga spurs o tahid sa Tagalog. Isang animoy sungay sa likod na bahagi ng paa na binubuo ng mga shank bone o buto ng paa ng manok at nababalot nga ng keratin, na gaya din ng sa ating mga kuko. Tumutubo ito sa tandang sa edad na tatlong buwan at patuloy ngang humahaba hanggang sa pagtanda nito. Madalas gamit ang tahid bilang pamproteksyon nila sa iba pang mga hayop at sa kapwa nila tandang na manok. Subalit nakarinig ka na rin ba na maging ang ilang tandang pala ay nagkakasungay rin pala. Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Sungay ng tandang. Ito ay ang animoy tahidrin na binubuo rin ng keratin. Subalit napakabibihira lamang na tumubo sa ulo ng mga manok. At pinaniniwalaan ngang kung ang tahid ng tandang ay isang talisman o bertud ay siguradong ganun din ang mga sungay nito. Mayroon nga ng manok na ito na mayroong sungay ang natagpuan sa bansang Thailand na pinangalanan nilang Tong. Noong una di umano ay naputol na ang sungay na ito at hindi nila inaakala na tutubo pa ulit ito. Marami nga ang nagkakainteres interes na bilhin ito sapagkat pininiwala ang masaganang swerte ang maaaring hatid nito sa mga nagnenegosyo at usaping kaperahan. Kaya kesa ibenta ay napagpasyahan na lamang nila na ito ay alagaan na lamang. Ang sungay ng tandang bilang Bertud ay sadyang isang mainam na panghatak ng swerte. Lalo na nga sa pagninegosyo. Isang magandang panghalina sa trabaho at sa pakikipagkapwa-tao. Nagtataboy din ito ng mga negatibong enerhiya sa paligid at maaaring pangontra sa ilang mga hindi nakikitang nilalang. Kaya naman napakainam na magtangan nito. Ikaw, may nakita ka na bang manok na katulad nito na tinutubuan ng sungay? Kung sakali nga, ay bantayan mo na ito sapagkat isa itong mabisang bertud. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga pampaswerte o mga talismang ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay at kailangan pa rin nating pagsikapan. At siyempre, huwag kakalimutang tumawag sa may kapal best to class natin ng Libutin natin ang mundo ng magkasama. Matutong nalililibang sang kapatid dito diyan sa Best TV Aliketan. Best TV tayo wi Napansin mo na rin ba itong nakasabit sa gilid ng inyong kusina o kalan sa mga probinsya? O baka hanggang ngayon nga ay meron pa nito sa inyong tahanan? Mga tahid o paa ng tandang na manok na maaaring madala sa iniiwang koleksyon matapos itong maluto. O di kaya naman ay iniipon ito bilang palatandaan ng mga naipanalong laban sa mga sabungan. Subalit batin mo ba na maging ang mga bagay na ito ay mayroong bisa, kakayahan at mga painiwalang maaaring hindi pa alam ng karamihan. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung meron ka nga ng mga ganito sa bahay o di kaya ay mahilig ka sa mga pampaswerte, mutya at talisman, ang video ito ay para sa iyo. Ano nga ba ang tahid o rooster pulse? ang masakit sa pakiramdam kung matamaan ka ng tahid ng tandang. Isang bahagi ng kailang mga paa at animoy ekstra daliri na tumutubo sa likuran. Matigas ito at kadalasan ay patilos at animoy karit. Madalas tumutubo sa mga lalaking manok o tandang ang tahid at ginagamit nga nila itong pananggalang upang depensa sa mga kapwa nila manok na makakalaban. Ang mga ito ay binubuo ng keratin na matatagpuan din sa kanilang mga tuka. Subalit batid mo ba na isinasabit pala ito ng mga matatanda? Hindi dahil sa ito ay koleksyon lamang sa bintana. Sapagkat maging ito man ay isang mahusay na pantaboy ng mga negatibo at masamang mga elemento at enerhiya sa tahanan mayroon ngang isang uri ng tandang o manok na kung tawagin ay shimani. Ito nga ay nababalot ng kulay na itim mula ulo hanggang paa. Madalas kinukuha ang tahid nito o ang rooster spurs upang ibenta at ginagamit pala bilang isang mutya at isang pampaswerte. Matapos itong lapatan ng karampatang orasyon at pakaing dasal, ay magagamit nga itong isang bertud upang makaiwas sa mga sakuna. Pampaswerte rin ang bagay na ito at maaaring magamit ng mga taong mahilig sa mga sugal. Minsan ay nakatutulong rin itong pantaboy ng mga negative vibes at upang hindi ka raw kagadapuan ng mga karamdaman. Subalit bibihira nga lamang ang manok na kagaya ng Shimani. Subalit kung dito ka naman sa Pilipinas, lalo na nga sa panahon ng mahal na araw, sa oras daw na makatagpo kayo ng mga labi o mga buto ng ligaw na manok sa kagubatan, kunin ang mga ito, lalo na nga ang tahid kung ito ay isang tandang. Kung minsan ito ay nagiging baturin o nagiging fossilized sa paglipas ng panahon. Ang tahid na ito ay pinaniwalaang nagtataglay ng kakaibang bisa at nagbibigay ng liksi sa sino mang magtatangan ito. Magtataboy rin ito ng kamalasan at dagdag na karisma naman sa sino mang magtatangan. Kaya ngayon ay batid mo na ang mga kadahilanan at significance ng pagsasabit ng mga tahid, tahid ng tandang sa gilid ng mga bahay. Hindi lamang pala ito bilang koleksyon, ay mainam din palang pangtaboy ng mga negatibong enerhiya at mga kamalasan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo. Ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa best TV.